Magandang hapon sa inyong lahat. Kami po pala ang pangatlong pangkat at ito ang aming mga tauhan. Una, si Aling Nena, isang matalinong mamimili. At tindera naman nagtitinda ng mga bagong gadget at ang dalawang bata na nag-usap tungkol sa sikat na laruan. Bago muna kami magpapatuloy sa aming eksena, meron muna kami interpretasyon at ito ay pinamumunuan ni Chato bilang Piolo Pascual at Taylaran bilang David at Lance bilang Natoy.
Energy, energy, cup, energy, energy, cup, Milo every day.
At ito na ang ating pinakahihintay na eksena. Sa isang abalang mall, nakikita si Aling Nena na naglalakad, may dalang shopping list at calculator sa kamay.
Next cluster. Ma'am, tingnan niyo po itong bagong smartphone. Trending po ito ngayon. Sold out po ito sa ibang branches.
Uy, mga upaw! Gay, gamay. Uy, wow! Blaster! Nindot kini sabay. Ang atong mga classmate pud naa mga ingan. Look kini sa good ba kayo ilang commercial. Ang cool!
Palihim na ngumingiti si Aling Nena habang narinig ang usapan ng mga bata. Nilapitan siya ng tindera.
Ma'am, tingnan niyo po itong pinakabagong smartphone. Trending po ito ngayon. Sold out po ito sa ibang branches. Ang dami pong features, maganda rin ang camera.
Tinitingnan ni Aling Nena ang cellphone pero hindi nawawala ang kanyang pagiging praktikal.
Maganda nga po, pero ang tanong, kailangan ko ba talaga yan? Ang luma kong cellphone, gumagana pa naman at hindi naman ako mahilig kumuha ng litrato araw-araw. Mas kailangan ko pa ang pera para sa grocery at pambayad sa kuryente. Hindi ako magpapadala sa pagka-trending lang. Kailangan ko munang timbangin kung ito ba ay isang pangangailangan o luho. Pero ma'am, may promo po kami ngayon. Limited offer lang. Salamat po, pero hindi po ako nagpapanic buying. Kung kailangan ko talaga ng bago, uunahin ko pong tingnan ang kalidad at kung gaano ito magtatagal. Hindi lang ang ganda ng anunsyo. Mas importante sa akin ang sunod sa aking budget at bilhin lang ang mga bagay na alam kong gagamitin ko talaga at hindi masisira agad.
Nagpapatuloy si Aling Nena sa paglalakad diretso sa supermarket kung saan alam niyang makakabili siya ng mga pangangailangan ng kanyang pamilya nang hindi lumalampas ang kanyang budget.
Ipinapakita ni Aling Nena na ang isang matalinong mamimili ay sumusunod sa budget at hindi basta-basta nagpapadala sa pagiging popular ng produkto. Tinitimbang kung kinakailangan niya talaga ang isang bagay bago bilhin. Hindi nagpapadala sa anunsyo at mas binibigyang pansin ang kalidad ng produkto. Hindi nagpa-panic buying at nag-iisip ng matagal bago bumili. At yun lang po. Salamat.
Dale, dale. Dale, dale. Dale, dale. Dale, dale. Dale, dale.
At yun lang po. Salamat.
Okay, thank you so